Old Rock.
Tapos guys, di kayo magugutom dito. Kasi meron dito dumadaan, ah, naglalako. Oh. Ang social niya kasi dadaan siya sa mga ano, mga street-street dito. Eto, yan, dadaan siya dyan.
Sa Pilipinas, medyo malamig dito, mainit.
Yan. Ikot-ikot siya doon. Ang, wala lang, ang social lang ng trip niya. <laughs>
At sobrang ganda nga talaga ng lugar na to guys. Kaya tamang tambay muna sila dito dahil sobrang pagod din sa biyahe. Ako naman, tamang antay din sa bata na to. Kung kailan bibitawan yung pusa. Ligong-ligo na to eh. Buti na lang nandyan yung tita niya to the rescue. Kaya naman, it's swimming time!
At maggagabi na nga at natapos na din mag-enjoy ang bibi. Siyempre, yung papa naman. Kaya tara, sangyup tayo at sulitin ang gabi.
Mic check, mic check, one, two, three. one, two, three, mic check. So guys, nandito nga ako ngayon sa Bolinao, Pangasinan. At nandito ako ngayon sa resort, sa Old Rock Resort. Ang ganda dito, ang ganda dito guys. Second day na namin ngayon. Andun sila oh. Bali, hindi nga ako nakapag-video kahapon guys. Gawa na sobra ako nag-enjoy dito. Pero ngayon magbi-video ako at ipapakita ko sa inyo ang ganda ng Old Rock Resort!
Hindi ko na alam.
Kinuha niya ang tripod.
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting.
Balik kagabi guys, yung dagat nandun, nandun pa siya.
I'd just rather move it along.
Pero ngayon, andito na siya.
Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know how you're feeling, 'cause sometimes I do tight. Not tonight. You're gonna hear me. Gonna dance it off goodbye. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger, just to be together. All I wanna do is crash now when you're spewing facts. Now I know that I am getting better. We know that we can get crazy when something seems hazy. I know that I am getting better.
<laughs> Sumisilip na.
So bali guys, pag nagtry kayo ng floating cottage nila dito, bali hihilahin nyo lang yung tali, eh napupupo na raw iba. <laughs> So iikot ko naman kayo guys doon sa room. Siguro iikot ko na rin kayo sa buong lugar. Tara, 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 tara.
Let's go.
Go! Bali yan guys yung entrance. Pagkagaling nyo sa entrance, liliko kayo dito. Tayo sa information nila. Tapos ta- tamang waiting kayo dito. Tapos dito guys, meron din silang sariling tindahan. Maraming amenities dito. Isa na to, Old Rock Park. Bali guys, may mga ano pa sila dito. Mga ginagawa pa. Hindi pa siya fully na-develop. Pero konti na lang to. At kung matapos man yon, ang ganda nito men. <laughs> Ayun oh. Isa pa yan sa mukhang sobrang ganda. Kasi parang may inuman sa taas eh. Sa amin. Yan guys, naglalakad siya. Para dyan, magko-concert ka dyan oh. Isang wag ka na mawala. Wag ka na mawala. Tara, punta tayo doon.
Tatalon ka na dito, tapos oh, oh, oh,
Oo, di ba? Uy, wag naman. <laughs> Picture! Kaninang umaga, low tide, kaya nakakapaglakad pa kami. Pero pa high tide na, may tubig na. Oh. Halos may tubig na. Pero feeling ko naman pwede pa rin naman itong lakaran kahit may tubig na. Tapos meron din sila dito guys, meron sila din sila dito yung parang bar. Ano, Tiki Bar. Tara, tara, tignan natin to. Yan.
Yung isa pa sa dito sa lugar na to, sa resort na to, na magugustuhan nyo yung ano yung mga staff nila kasi approachable yung mga staff nila dito.
Pero, kung may dagat sila, doon tayo sa pool. Bale guys, may tatlong klase dito ng pool. Yung dalawa para sa public, tapos merong isa para sa private. Papakita ko sa inyo. Yan. Isa yan sa para sa public. Mababaw lang siya para sa mga bata. Tapos sumunod, yan. Isa rin yan sa public. At para naman sa private, eto.
Bali may mga cave-cave din dito. Cave one, Cave two. <laughs> Puro cave yan. Meron pa sila ditong gagawin. Pero feeling ko solid to talaga pag natapos. Ito. Ang dami nila ditong iba't ibang klase ng cottage. Pero for sure, iba-iba rin yung rate niyan. Kaya yung mga rate siguro, sasabihin ko yung iba. Kasi yung iba napasok namin yung room. Katulad na lang nito. So hindi pa siya masyadong ayos guys. So ito yung standard family room. Yan. Bali hindi pa siya maayos kasi may kakaalis lang na guest. Pero at least may idea na kayo.
So, babalik na kami. Bibi? Bibi? Kakagising mo lang, Bibi? Yes?
Alam mo kung paano siya nagising?
Paano?
Tumunog yung Shopee mo.
Shopee? Shopee daw. Bahala ka dyan.
Mashopping ka daw to. Mashopping ka.
Shopee ka dyan, bahala ka sa buhay mo. Tara, takbo na.
At sa sobrang ganda nga ng lugar na to, nagpabook na kami para sa darating birthday ng anak ko. Ay, ngayon na pala yan!
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet but in different waters.
Happy birthday, Ayo. Mahal na mahal ka ng parents mo.
I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know how you're feeling. 'Cause sometimes I be tight. Not tonight. You're gonna hear me. Gonna dance it off goodbye. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger. Just to be together. All I wanna do is crash now when you're spewing facts. Now I know that I am getting better. We know that we can get crazy when something seems hazy. I know that I am getting better. I know how you're feeling. 'Cause sometimes I be tight. Not tonight. You're gonna hear me. Gonna dance it off goodbye. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This one, two, three. Happy birthday, tayo. Just to be happy birthday together. I'm getting better. You, you getting better. We, we getting better this time. I, I'm getting better. You, you getting better. We, we getting better this time. I, I'm getting better. You, you getting better. We, we getting better this time. I, I'm getting better. You, you getting better. We, we getting better this time.
My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger, just to be together. My love, can we drop this?
Chill ka lang dyan ah. Yo, tinitignan mo yung palaisdaan mo, tignan mo.
Our time can't pass us by.
Ang daming koi.
This bond makes us stronger, just to be together.
Ayun oh. <laughs>
Kung gusto nyo rin ma-experience ang ganda ng Old Rock Resort, dayuin nyo na to dito sa Bolinao, Pangasinan. Salamat! Thank you! Peace out!
Be better together.